Isa ito sa pinakaordinaryong halaman at hindi gaanong binibigyan ng atensyon. At marahil, isa ka din sa mayroong tanim nito sa bahay. Ngunit mahiwaga pala ang halamang ito, lalo na kung ito ay mamumulaklak. Nakaranas ka na rin ba na makapagpabulaklak ng halamang ito? Anong variety ito at ilang beses ka na nitong nakapagpabulaklak? Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang Dracaena surculosa na mas kilala sa tawag na Japanese bamboo at Gold Dust Dracaena ay isang halaman na mabilis palaguin at ito ay matibay na halaman na mayroong mga tangkay na parang kawayan. Ang mga dahon nito ay makintab na may mga dilaw na batik-batik na nagiging puti habang tumatanda ang halaman. Bukod sa mga ganda nitong mga dahon, maipagmamalaki din ng halamang ito ang bihira at kakaibang bulaklak nito. Pero bakit nga ba dapat naisin mong makapagpabulaklak ng halamang ito? Ano ba ang mga bagay na maidudulot kapag nakaranas ka na makapagpabulaklak ng Japanese bamboo? Narito ang mga dahilan kung bakit dapat hangarin mong mamulaklak ang tanim mong Japanese bamboo. Magbibigay ito ng maganda at mabangong bulaklak. Ang mga bulaklak ng Japanese bamboo ay maliit at lumalabas ito sa isang mahabang tangkay. Nagsisimula ang bulaklak ng Japanese bamboo sa masiselan na tubular na may pinaghalong kulay green at puting buds o talulot. Ngunit nakadepende pa din ang kulay nito sa variety ng Japanese bamboo. Kapag bumuka naman ang mga talulot nito, ay makikita sa loob ang kulay puti at cream na kulay. Karaniwan meron itong anim o higit pa na talulot na naglalabas ng napakabangong amoy na maaring maihalantulad sa kombinasyon ng amoy na matamis at maanghang tulad ng honey, vanilla o ilang uri ng prutas. Mahirap ipaliwanag ang amoy nito sa sobrang bango, lalo na kapag nagsabay-sabay na na bumukadkad ang mga bulaklak nito. Paraan ito ng pagpaparami ng Japanese bamboo. Isa sa karaniwang dahilan bakit lumalabas o namumulaklak ang isang halaman, ito ay dahil sa paraan nila ito upang magparami at magpatuloy ang kanilang uri. Kapag nag-pollinate ang mga bulaklak ng Japanese bamboo, ito ay magiging bunga na kulay green at kapag nahinog na, nagiging kulay pula o orange naman ito na maaaring maging potensyal na bagong halaman.
Senyales din ito na ang halaman ay malusog at nasa tamang kapaligiran. Ibig sabihin lamang nito ay tama ang ginagawa mong pag-aalaga sa halaman. Ngunit maituturing na bihirang pagkakataon ang pamumulaklak ng Japanese bamboo, lalo na kung ito ay nasa loob ng bahay. Kung sakali mang mangyari ito, ay nirerekomenda na ilabas ito ng bahay upang ma-pollinate ang mga bulaklak nito at makakuha ito ng sapat na sikat ng araw. Ang bulaklak ng Japanese bamboo ay maituturing na swerte. Masasabi na swerte ang isang nag-aalaga ng halamang Japanese bamboo kapag nakapagpabulaklak nito dahil sa bihira lamang ito mamulaklak, lalo na kung ito ay ginagawang panloob na halaman kumpara sa nakatanim sa labas ng bahay at direktang nakatanim sa lupa na nakakakuha ng sapat na sikat ng araw na posibleng mamulaklak ng madalas. Ang paniniwalang swerte ang pamumulaklak ng Japanese bamboo ay higit na nakabatay sa kultura at paniniwala kaysa sa siyentipikong katotohanan. Ang pamumulaklak ay isang natural na proseso ng pagpaparami na madalas na iniuugnay sa mga positibong konsepto tulad ng paglago, kasaganaan at swerte. Kaya naman, pinaniniwalaan ito ng iba na kapag ito ay namulaklak, may paparating na biyaya at magandang bagay. Nagpapawala ito ng stress. Ang bulaklak ng Japanese bamboo ay may mahiwagang kakayahan upang pasayahin at iangat ang mood ng nag-aalaga nito. Ayon sa pag-aaral, ang pagtitig at pag-amoy sa isang bulaklak tulad ng bulaklak ng Japanese bamboo ay nagpapasigla sa pagpapalabas ng neurotransmitters sa ating utak. Isa sa neurotransmitters na ito ay ang dopamine na siyang responsable para sa pakiramdam na masaya at maligaya. Bukod dito, pinapataas din ng mga bulaklak ang antas ng serotonin sa ating utak na kilala sa tawag na happy hormone. Mahalaga ang papel nito sa pagsasaayos ng ating emosyon at sa pagtataguyod ng pangkalahatang pakiramdam ng isipan. Kaya naman, ang mga bulaklak katulad ng bulaklak ng Japanese bamboo ay maaaring magsulong ng kalmadong pakiramdam, makabawas ng stress at pagkabalisa, at nakakapawi din ito ng sintomas ng depresyon. Isa itong achievement sa nag-aalaga ng Japanese bamboo. Ang paghahalaman ay isang paraan upang makadama ng pagtatagumpay. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng pagsisikap at pagtitiyaga. Pero kapag nakita mo na na namumulaklak at namumunga ang iyong tanim, makakaramdam ka ng kakaibang kasiyahan sa iyong puso.
at damdamin dahil sa wakas, nagbunga na ang iyong ginawang pag-aalaga sa halaman. Tanging may hilig lamang sa halaman ang makakaramdam ng kasiyahang ito dahil alam niya sa sarili niya ang ginawa niyang pagsisikap para maalagaang mabuti ang halaman. Mula sa pagdidilig, paglalagay ng pataba at pagpili ng lokasyon para sa halaman. Kaya naman, kung sakaling hindi pa namumulaklak o namumunga ang iyong tanim, magtiyaga ka lamang maghintay dahil darating din ang pamumulaklak nito. Sa pangkalahatan, ang pamumulaklak ng Japanese bamboo ay tinuturing na isang magandang senyales na ang halaman ay malusog at nasa isang magandang kapaligiran. Kung isa ka sa mapalad na makasaksi ng pamumulaklak ng iyong halaman, maaari mong ipagpalagay na naging mabuting tagapag-alaga ka ng iyong Japanese bamboo. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga bulaklak ng Japanese bamboo? Mayroon ka din ba ng halamang ito? At nakapagpabulaklak ka na rin ba ng halamang ito? Ibahagi ang iyong opinyon ukol sa bulaklak ng Japanese bamboo sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!